Thank you.
Mga nakakakilig na katanungan nina Jericho Rosales at Janine Gutierrez sa ginanap na grand launch ng kanilang teleseryeng Lavender Field na pinagbibidahan ni Jodi Santa Maria.
But on the personal side, all of these people that I work with love her.
Oh my God, ulit! <laughs>
So,
Noong tinanong si Janine tungkol sa lagay ng kanyang puso ngayon at kung hinahalintulad sa isang bulaklak, ano ito at bakit? Ang sagot ni Janine ang nagpapakilig ng mga press.
Sunflower.
Why?
Kasi ano, nakakita na ng liwanag.
Oh!
Oh my God!
Mic drop.
Thank you for that
Gumanap bilang mag-asawa sina Jericho at Janine at first time nila itong magkasama sa trabaho at napabalita ngang nanliligaw si Jericho kay Janine ngayon.
Hey, Echo, anong favorite flower mo, Echo?
Oo. Sige, dalawang iyon.
Sunflower po.
Grateful at nagpapasalamat si Janine sa A B S C B N sa mga kapwa-artist na nakasama niya sa loob ng tatlong taon bilang isang kapamilya.
Like, the three years pa lang ako dito, nakapamilya. And grabe yung mga nakakatrabaho ko, yung mga karakter na nagampanan ko. And sobra yung pagpapasalamat ko.
Napayakap ng mahigpit kay Jericho at minamahal na yaya ni Janine Gutierrez at mismong si Janine pa ang kumuha ng picture sa kanilang dalawa.
Powerhouse drama of twenty twenty-four is here.
Pag-ibig. Again.